Hello everyone! For today's video, ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng remix sa ating mga Facebook Reels. Kung wala kayong maisip na content or wala kayong video na may i-upload sa mga sa, sa inyong mga F B Reels, ay pwedeng pwede ito sa inyo guys. So, panoorin nyo na lang itong aking tutorial. So, ayun guys. Una, punta muna kayo sa inyong mga Facebook. Yung sa akin, nakalagin na yan. Naka-ready na yan siya, nakalagin sa Facebook. Tapos, punta kayo sa professional dashboard. Ta- pagkatapos, scroll down nyo yan. <clears throat> Hanapin nyo yung Earn Achievement for Creating Reels. Tapos, pindutin nyo yan. Pagkatapos, mapupunta kayo dyan at makikita nyo dyan yung remixer. Tapos, pindut-, pindutin nyo lang yung remixer. Pagkatapos ay manood kayo ng dyan sa Watch Reels. <clears throat> Makikita nyo nasa Reels na kayo guys. Tapos yan, pindutin nyo yung bilog na tatlo sa baba para maka-remix kayo. Ayan, wala siyang remixer na video. So, hanap tayo ng iba. Mag-back tayo. Tignan natin ng iba. Ito siya. Pindutin ulit natin sa baba, yung sa gilid na tatlong dot. Pagkatapos, mapupunta na tayo sa remixer. Yan, meron siyang remixer. Remix this reel. So, ayan, pwede natin yan siyang i-remix. Pindutin lamang yan. Remix. Pagkatapos, ay mapupunta na kayo sa kanyang video. Tapos ay, ayan, nakaback yung camera. Pwede nyo siyang i-front kung gusto nyo magpakita ng inyong reaction. Pwede nyo siyang i-front yung camera niya. Pindutin nyo lamang yung front cam. Ganyan. Pagkatapos, kung ayaw nyo naman na magpakita sa video, pwede rin na video ang i-ano nyo, i-upload nyo dyan. Punta kayo sa gallery nyo guys. Pindutin nyo na lamang kung mayroon na kayong mga reading i-remix, i-upload. For example, ganyan sa akin, yung ginawa kong video kanina. Yan ang ilalagay natin. For example guys, ganyan. Tapos, ayan na siya guys. Ganyan lang guys ang pag-remix. Tapos, pindutin nyo na dyan sa mix. Pagkatapos ay, pwede na siyang i-upload guys. Pero now, hindi ko i-upload yan guys. Yan lamang, ginawa ko lang yan sa inyo. Thank you guys. So, yun lamang guys. At kung meron pa po kayong mga katanungan about sa ating mga F B Reels, ay comment nyo na lang po at gagawan po natin ng tutorials.